Wow, ang ganda ng panahon ngayon. Parang hindi winter. 7 above. <laughs> Naubos na yung snow. Tinangay na ng hangin. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip. <laughs> Ayan guys, oh. Naka-t-shirt lang ako dito. Carry ang lamig. 7 above. O, diba? Wow. Ang ganda ng panahon ngayon. Sarap maglakad sa park kapag ganito.